So ayun mga kuya, kamusta kayo? Ngayon ko lang naisipan mag-vlog at uh, nag-extra job ako pang ano, pang Pasko natin. So ayun, dito kami sa Marikina sa isang bakanting lote na gagawin daw na parada ng ano, ng mga bus terminal dito sa Marikina. Ngayon, kaya ko lang naisip mag-vlog kasi may nakita akong mga lumang ano, bote. Uh, rare to na hindi na ano, hindi na makikita sa merkado. Gaya nito. Gaya nito ng mga lumang bote na ano, natagpuan namin sa da, ano dito nakatambak. Gaya nitong Coca-Cola. Wala nang ganito. Ayan oh. Tapos ito, ganitong design ng ano, seven up. Ewan ko lang kung may ganito pang available. Siyempre ito sarsi. Sa tingin ko sa probinsya na lang ito nakikita. Ayan. Ganitong design na ano, Royal. Iba na kasi yung bote ng Royal ngayon eh. Sakto. Ito ngayon iba na. Ayan. Kuya Boy, shout out Kuya Boy. <laughs> Ito sarsi oh. Ayan mga kuya oh. Lumang sarsi na bote. Sa mga collector, P M lang at uh, magtatabi ako ng mga iilan at uh, gagawin natin collection. Ayan, gaya nitong ano, Coke. Ito. Itong Coke. Tapos ito, may luma, mas luma-luma pa. Ganitong design no, ng Coke. Yan mga kuya. Tapos ito, Sprite. Lumang design ng Sprite. Yan. Lumang design na, hindi tambakan to eh, ginawang tambakan. Tapunan ng mga bote. Ito, ganito, alam ko wala nang ganitong bote na sa ano, ng Coke. Kasi family size. Kung naalala nyo, may ganito kayo dati. Bumibili kayo. Ngayon, sak, ano na, Coke, kasalo na eh, alam ko. Ayan. seven up na ganito, medyo malaki-laki. Ayan o. Extra job namin to na mag-ano kami, siguro isang linggo. Open area. Hahawanin namin at uh, gagawin daw ito paradahan ng jeep. Ito, may Pilsen pa ako nakita. Ayan. Pilsen, no. Ayan. Tapos, ano pa ba ibang ano ko rito? May popcoola ako nakita eh.
Royal, basta Royal ang marami nilang bote rito na hindi na ano, pinag-iba na yung design ngayon. Mas lumiit. Ayan. So, ayun mga kuya. Tapusin muna namin yung trabaho namin. Ayun yung mga ano, nag-hire sa amin ng ano, araw. Shout out Kuya Ronald. Makikita ka sa YouTube, sa vlog na vlog ko. Oo. May bote pa dito ng alak na ito, uh, ewan ko, M P. Lumang luma oh. Sa mga collector dyan, shout out naman. Wala akong damuhan. Ayan mga kuya. Uh, pahinga lang muna kami kaya nag nakapag-video ako. At gusto ko lang i-share yung nakita ko mga bote. Ayan oh. Lumang bote ng San Mig Light. Ayan. five hundred milliliters. Wala nang ganito, alam ko. Ito, Red Horse. So, wait lang mga kuya. Balikan ko kayo. May mga bote na nakita namin. At uh, sa mga collector dyan, baka naman gusto nyo, uh, libreng libre. Kukuha ko at bibenta ko sa inyo kung gusto nyo. Ayan o, ang dami mga lumang bote mga kuya. Magkano kayo mga value na ngayon ito? Kasi luma na ito eh. Ayan o. Ang mga lumang bote na nakita namin dito sa tambakan. Lawak na ano siguro ilang ano to, square meter. Milyon ang halaga nito. So hanggang dito na lang po mga kuya. Comment down below at P M ako kung gusto nyo makakuha ng mga rare na bote na tinabi ko. At uh, bebenta ko sa inyo ng murang halaga mga kuya. Sa mga collector dyan, shout out. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na kayo. Kuya Rene T V.
Ayan nga mga kuya, ito yung mga nakuha namin bote. Ito yung hinahanap ko kanina eh. Ito. Popcoola. Yan. Ito wala na, alam ko kung meron pa nito. Comment down below kung may nagbebenta pa ng ganito sa merkado. Pero itong pinaka-rare, oh. Coke. One liter. Ayan. Uh, shout out. Sandali lang at mag-ano na kami. Mag-aakot na kami ng mga graba, mga tambak. So ayun nga mga kuya. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Comment, uh, please subscribe my channel, Kuya Rene T V. Ito po yung mga nakita kong bote na nakatambak na rare at ano, tatabi ko ito. Yung iba dito. Kagaya nitong seven up, Coke, Cheers, Sarsi, Royal, Sprite, seven up, Bata Pilsen. Yan. So, comment down below. Kuya Rene T V po pala. Maraming salamat.